Hindi, okay na, okay na, okay na. Okay na! Naayos ko na.
Parang pangako. Isulat na.
Sorry naman! Sorry man!
Ginagawa namin yung PowerPoint presentation para kay Shi.
Hindi ko
Kaso, naghang, naghang yung laptop ni Bam.
Kasama kang
Kaya restart. Sana ma-recover yung file.
Walang gamot ang likod. Sulat mo na. Pa-block ka pa mamaya.
<laughs>
Ang lamig po ng kamay niya.
Mas madali pa pumondo ng kanta kaysa kabahan ng ganito.
Ang lamig ng kamay niya.
Oh. Alam mo, yelo?
Yel, musta naman, Yel?
Ano nga yun?
Ano yan? Ang awiting ito ay iaalay sa'yo. So, sintonado man to. Mga pangako sa'yo.
Ara, ilang hours na lang?
Actually, twenty-five minutes na lang.
Oh my God.
Kanina two hours, kabado na kaming lahat.
This is it. Minsan lang ma-inlove si Nyela. Pagbigyan na natin.
Leadista namin yan!
Ano nga? Ano yung sunod?
Ano na yan? Sintonado man to mga pangako sa'yo. Ayun.
Kabado si Jela.